So ngayong araw guys, magagayat nga pala tayo ng hipon dito sa munti nating palaisdaan at lulutuin na rin natin. At grabe guys, napakarami nating nahuli ngayong araw dito sa ating munting palaisdaan. Kaya nga guys, pinakrispy namin yan at nagprito na rin kami dito ng pugita at samahan nyo na kami guys sa food trip natin. So what's up guys? What's up? Mga Napadaan Lang. So ngayong araw nga guys, syempre panibagong adventure na naman natin dito sa mangroves. So bali nga guys, ngayong araw, syempre dito pa rin tayo nakasakay sa bangka nating si Mimo. At grabe, sobrang bilis nito guys. Pagkarating nga guys namin dito sa munti namin palaisdaan ay sumalubong kaagad dito yung pusa namin na inaalagaan. Yan nga pala guys ay si Island at napakatakaw niyan guys. So what's up guys? So ayun guys, so ngayong araw, for today's adventure ay magagayad tayo ng lambat dito sa palaisdaan at manghuhuli tayo ng hipon! Let's go! Let's go! Tara guys!
Hindi mo na biligi.
Grabe naman guys, kitang-kita nyo doon na excited na excited yung mga tropa natin kasi manghuhuli guys tayo ng hipon at pupudripin natin ngayong araw. Inayos na nga pala guys namin dito yung mga lambat na gagamitin natin sa paggagayad at isa-isa na rin guys namin hinigit. At ayan, nagtulong-tulong na lang guys kami sa magkabilang part. Habang inihigit nga guys namin yung lambat dito ay nagsisitalunan na yung mga hipon dito. Sana nga lang guys may mahuli tayo. Maraming maraming salamat nga pala guys sa lahat na sumusuporta at nagsishare ng video dito sa Napadaan Lang Channel. Ayan guys, nakalampas na tayo ng 1.4 million followers at road to 1.5 na tayo. Maraming maraming salamat. Pagkatapos nga guys namin magayat dito yung lambat, ay syempre higitan guys namin ito dito sa kabilang dulo para guys maipon yung mga hipon na nahuli natin. At syempre dahan-dahan din lang guys natin iigitin to para hindi guys makawala yung kung ano man yung nakapasok dyan sa loob. Habang hinuhuli nga guys natin yung mga hipon dito, ay may ikukwento nga pala guys ako sa inyo. No, nakaraang araw nga pala guys, ay napakalaking nahuli naming isdang balungis o apahap dito sa munti ng loob ng palaisdaan natin. Sila nga pala guys yung kumakain ng mga alaga nating hipon dito kaya sobrang lalaki. Guys oh, puro hipon oh.
Ang dami oh.
Oh.
Malaki.
Mga banami. Guys oh. Marami rin nga guys ako nababasa sa comment section na sabi nila ay masarap din daw gawin guys salad o kinilaw yung ganitong klase ng hipon. Kaya sa susunod guys na mga video natin ay gagawin natin yung gusto nila. Magkikilaw guys tayo nitong mga fresh na hipon na to. Pero ngayong araw guys, ang gagawin nating luto muna ngayon dito ay papakrispihin lang natin guys itong mga hipon na to. Lalahukan lang guys natin siya ng crispy fry. At dito nga guys sa puntong to, yung mga malalaki lang muna yung pinipili namin at yung medyo maliliit guys ay ibabalik ulit natin. Oo nga pala guys, sa mga followers nga pala namin na gustong ma-shoutout kung mga tagasan kayo ay paki-comment lang dito sa comment section para guys sa susunod natin mga vlog at mga adventure ay may shoutout ko man lang kayo guys. Patuloy lang kami guys gagawa ng mga kaibigan ko ng masasayang adventure. Ganun naman talaga guys, kailangan nating gumala habang bata pa tayo. Patuloy nyo sana guys subaybayan ang mga gagawin pa nating adventure para naman guys kahit papaano ay mawala yung inyong mga problema at stress sa buhay. Bukod nga pala guys sa mga hipon ay may dala nga pala guys kami dito pugita at ayan guys, nakikipag eye to eye contact pa siya sa atin. Ito nga pala guys mga hipon na nahuli natin ay binalatan nga lang pala guys namin yan, tapos nilagyan guys namin itong crispy fry para mamaya guys pag naluto natin ay crispy talaga at masarap isawsaw sa maanghang na suka.
Hahalu-haluin lang guys natin dyan hanggang humalo dyan yung mga pangko-coat natin na crispy fry. Tapos nagpainit na rin guys tayo dito ng mantika at ayan, nilagay na natin yung mga hipon natin dito. Habang nagluluto nga guys tayo dito ay nakatingin yung bangka natin si Mimo, parang gusto niya rin guys pumud trip. Ah! Sunog. Minsan talaga guys, eh, nakakapagod na rin talaga mag-vlog pero hindi pa rin guys namin mapigilan kasi napakasarap talaga ng mga pinupod trip namin. Sino ba naman guys tatamarin doon? Ika nga guys sa mga matatanda, eh, talagang tamad ka na lang pag nagutom ka dito sa probinsya namin. Dahil guys, kahit saan ka lumingon o pumunta dito, ay paniguradong meron ka makukuhang pang-ulam basta madiskarte ka lang talaga. At dito nga guys sa puntong to, ay pinrito na rin namin dito yung nakuha namin pugita kagabi at nilagay na nga pala guys namin sa lamesa yan na may kasamang dahon ng saging. At ano pang iniintay nyo guys? Tara, samahan nyo na kami pumud trip. Guys, tara, food trip tayo. Ayan, mag-pray muna tayo guys. Lord, maraming maraming salamat sa mga blessings sa araw-araw na binibigay mo at sa pag-iingat. Amen. Amen. Let's go!
Tayo guys. Tayo.
Unahin na natin to, ano?
Oo.
Kuha kayo, tig-iisa oh. Itong pugita oh.
Sarap nito.
Sausaw natin dito guys. Eh, first bite! Mwah! Whew! Medyo makunat pero napakasarap.
Sarap.
Solid.
Kanin.
Sarap pa. Yung hipon natin guys, oh. Sausaw din natin.
Tikim natin ng fried shrimp.
Ang sarap.
Hipon natin, oh. Kain pati ulo.
Kain tayo guys.
Sarap ng pugita.
Sarap. Ah. Let's go! Ang sarap pumud trip. Ano? Siyempre guys, pagkatapos natin kumain, eto, maliligo muna tayo kasi napakasarap maligo guys, lalong-lalo na pagbusog. Ana nga lang guys, walang buaya dito kasi panigurado mabubusog din siya sa amin. Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa solid na suporta at palaging panonood. Kita-kits na lang ulit bukas.